Uh, magandang gabi sa inyong lahat, mga bro, sis, madam, sir. Uh, salamat po sa inyong subscribe sa aking YouTube channel. Salamat sa mga views. Malaking tulong na iron sa akin. At salamat sa na nag-comment. Ngayon, narito na ang ipapakita ko sa inyo ang aking kinating kaninang uh, RAJAKAYU. Ipapakita ko sa inyo kung totoo ba ang RAJAKAYU. Ito ipapakita ko at pailawan natin ito. Kinating ko na. Ginagawa ko ng ano, parang ano, gear. Parang gagawin natin tong medalyon. Sa ko ano. Iilawan natin para makita ninyo. Ito. Oh, yan. Oh. Yan. Nakita ninyo? Yan oh. Oh. Tumagos ang ano, ilaw. Ito. Kahit malayo pa oh. Yan. Itong iba. Ipapakita ko ito. Wala pang kuha ng balat oh. Hindi pa nakuhaan ng balat. Ito. Yan. Oh. Oh, yan oh. Oh. Oh, may ilaw rin. Oh. Yan. Ah, maganda ito sa pampaswerte. Ito namang isa. Maganda ito sa pampaswerte. Gawing bracelet, gawing kwintas, pwede ito. Pangkalatan ito ng bertod nito. Magaan lang kayo sa, magaan lang to kung kayo ang magtangan nito, magaan sa pamumuhay. Merong maraming swerte. O, tumagos siya sa ano, ilaw. At ito naman, isa. O, wala pang kuwang balat, oh. Ito. Kita ninyo, oh. Umiilaw rin. Totoo ang ating ano, RAJAKAYU. At ito, isa naman. Oh. Yan. Oh, nakita niyo na. Oh. At ito naman ang ipapakita ko sa inyo.
Ang aking mutya nga bato. Ito, ipakilala ko sa inyo. Itong bato ko nga mutya ay bato ng uh, ning mutya ng ano, mutya ng sa saging ko to nakita. Uh, mutya ng saging. Ito. Yan. Ito namang isa ay hindi ko to kilala kung ano ito. Uh, mutya, pero mutya ito na merong nakaano dikit sa dulo niya. Ito. Mutya na ito. Pero hindi ko kilala kung ano ito, nga mutya. Hmm. Ito namang isa ay mutya ito ng ano, parang o ano, tungol ng ano, baboy. Oh, ito oh, naging bato na. Yan ang hugis niya oh. Oh, yan. Tungol ng baboy o tungol ba anong kambing. Yun, ano na. Yun oh. Na ano na, naging bato. At ito naman crystallize ko na maganda oh. Crystallize na bato. Maganda ito sa pampaswerte. Oh, yan oh, maraming ano, maraming color. Ito, tibini ako. Yan ang sa ilalim niya. Meron kasi akong kinuha nito, parang ano, parang mata. Kinuha ko. Parang trabong ko nakadikit dito. Kasi bino, bini, bi, bini ako. Ito naman ang malaki kong kabibi. Ito. Oh. Malaki nga kabibi. Ito. Yan. Ang kabibi na malaki. Ito nalibon na. Sinalibon na siya. Ayan. Maganda ito sa pang ano, pang proteksyon. Ito namang isa ay, oh, hindi ko to kilala kung crystallize, crystallize ito, pero bato ara ba ito? Kung ano kaya ito? Kayo na lang ang maghusga nito kung ano itong uh, bato. Pero umiilaw ito. Pailawan natin.
Oh, yan, tumagos ang ilaw niya. Yan. Yan oh. Maganda ito nga klaseng bato. Tumagos ang ilaw. Yan oh, tagusan. Maganda ito pang ano, pang i ano sa RAJAKAYU natin. Oh. Oh, yun lang. Ito naman ang kabila niya oh. Bato rin oh. Pero yun lang ang ipapakita ko sa inyo, ang aking mga mutya. Sana nagustuhan ninyo ang aking binablog. Uh, maraming salamat sa inyong lahat. Sana nag-subscribe sa, sa aking mga supporter dyan. Maraming salamat sa inyo dyan, bro.
Hindi kayo nakasama.
Hindi kayo nagsasawang sumusuporta sa akin. Salamat sa inyong lahat. Malaking tulong na yon sa akin. Salamat. At yung nakagusto nitong kahoy na RAJAKAYU, mag-ano lang kayo. Yung merong, kung hindi ko, ko kayo maano sa ma-replyan sa kaagad, pasensya lang kayo kasi hindi pa ako marunong sa cellphone. Kayo lang mag-ano sa akin. Pag nakita, pag merong maka ano, makakita sa aking mga channel na merong nag-ano P M, uh, meron naman akong anak ng ano tumitingin sa YouTube ko. Kasi pasensya lang kayo, eh, hindi pa ako marunong sa cellphone. Kasi hindi ako ano, baguhan lang po ako. Uh, salamat sa inyong lahat and God bless sa nanonood sa aking mga channel.